Sabi na nag niya, i-post pa naman niya yan eh.
Good morning. Mga idol, ano ang tawag nyo sa <laughs> porma na to?
<laughs>
<laughs> Oh, hulaan ninyo kung saan to ginagamit. Hindi kayo naka-ano nito, no? Ito. <laughs> Saan to ginagamit, mga idol? Hulaan nyo to. Ako di ko nga alam kung saan to ginagamit, oh. <laughs>
Sila pina paano mo?
Oh.
Pa
Ito, ito idol.
Naman dyan.
May ginagamitan pala to. Ito yung ito yung isa. Ano? Yan oh. Kung gusto niyo magpagawa, dito lang sa lugar namin.
Mm.
Pag sinabihan mo lang na maganda siya magawa, libre.
Hmm. Hmm.
Libre daw ang <laughs> yan oh.
<laughs>
<laughs>
Delikado. Eh, makaabot sa makaabot sa ibang lugar na ay.
Ito yung isa, idol. Ito ang ito yung number one, oh.
Pangkarne.
Eh ano daw, Pogi? Amak mo yan, oh.
Ano ba yan sa Tagalog? Ang sarungan? Unique.
Hmm.
Ano sa Tagalog? Ang sarong?
Ah, ano mo dyan? Amak mo yan, oh.
<laughs> Delikado Nixon, makaabot sa ibang <laughs>
Oh. <laughs> Meron kaming ekspertong gumagawa ng ganitong ano na tawag dito, uh, sarungan or ano to, lagayan ng itak or kutsilyo.
Hmm. <laughs> Hmm.
Kahit anong paggawa nyo, marunong to basta sinusuksok.
<laughs>
Basta may mapagsusukan.
Hmm.
Talungan.
<laughs> Eksperto, <laughs> ito ang aming <laughs>